Sabi po guys, oh, natuwa naman ako, nag-exercise yung aking anak. Oh, ayun, gumaya yung maliit, oh. Oh, kung ano ginagawa ng tito, ganyan po yan. Kung ano ginagawa, gaya-gaya, oh. Oh. Tingnan mo, nagpo-push up. Push up di naman marunong. <laughs> Bakit? Tingnan niyo po, oh. Ganyan din kung ano ginagawa ng tiyuhin, oh. Ganyan yan. Magpo-push up yung tito, kahit sa kalsada, nagpo-push up yan. Basta't naisipan, Diyos ko po. Oh, ayan, oh. Oh. Ano ba yung push up mo, Zeki? <laughs>
Ano ba yan?
Ano? Magsasapin. Aba, magsasapin pa kasi napagod. Magka-carpet pa. Aba, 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 aba. Aba, magpapakitang gilas. Oh, magsasapin daw siya. Oh, tignan mo nga tito kung makatotohanan niyang ginagawa. <laughs>
Nga.
Oh, sige nga. Ano pang gagawin sa carpet? Obo. Aba, bakit ganyan? <laughs> Anong push up yan? <coughs>
Ganito, ganito, ganito.
Hindi na bend yung braso. Ayun kay tito, oh. Katulad kay tito, oh. <laughs> Ay, ano yan? Oh, ano push up? Ayan si tito, tingnan mo, oh, galing mag-push up, oh.
Ganun. Pabili.
Oh. <laughs> Ayan ang mga bata, nagmimimik ng matatanda, oh, gaya-gaya. <laughs> Ah, maawa ka na sa braso mo. Maawa ka na sa braso mo. Ano ba yung pinapractice mo? <laughs> Maawa ka na sa tito, sa braso mo, oh. Okay na yan, kain na dito.
Kain na dun.
Ano, okay, kakain mo lang pala eh. Sige po guys. Bye-bye po. Magandang gabi ulit. <laughs>